So yun no mga ka-M three, nakita nyo naman kung gaano kaitim yung langis natin. Ayan yung tinakbo niya after two thousand kilometers. Yan. Ba, may palawit yan, yung palatandaan ng tanggalan ng gear oil. Hindi ito mga paps ha, panggilid yan eh. Ito yung pang gear oil. Sukat niya, ano, ten millimeters. Hey yo, what up mga ka-M three? What's up sa inyo dyan? It's me again, Binatang Biyahero, and for today's vlog, mag-change oil at gear oil tayo ngayon. Uh, i-refresh ulit natin si M three. Dahil alam nyo naman, uh, alaga dapat yung mga motor natin. Highly maintenance dapat yan. D T D T P ng motor. So, ano nga ba yung mga ano, simpleng tips sa pag-change oil at gear oil? Una, sa change oil, wag na wag kang mag-change oil hanggat mainit yung makina mo o galing sa takbo, lalo na kung mal- malalayo. Tapos bigla mo ipapa-change oil, i-change oil agad. Nako, kung ako sa inyo paps, wag na, wag nyo nang kaugalian yan. Dahil unang-una sa lahat, ang mayayari dyan ay is yung, yung bolt nyo, yung pinaka-bolt ng drain plug sa ilalim ng pang-change oil. It's either, uh, maputol or magkaroon ng biyak yung bolt or lumuwag kasi may pressure nga yung init. Tas yun lang. So, yung sa gear oil naman, madali lang yung gear oil eh. Hindi naman siguro nababawasan yun. Pero alam nyo ba na ang gear oil ang pinaka-importante sa lahat kaysa sa change oil? Bo-, ano naman, both silang importante. Pero para sa akin, yung gear oil kasi kahit ganyan-ganyan lang yan, kung alam nyo lang mga paps, importante yan. Papakita ko sa inyo yung mga tools mamaya na gagamitin natin. Madali lang yun mga paps, sobrang dali lang. Sa lahat ng maintenance ng motor, ito ang pinakamadaling maintenance sa lahat. Ah, oo nga pala, by the way, ah, <laughs> yung sugat ko nga pala sa past vlog ko, yung mga galos ko. Actually, medyo gumagaling na siya. Ah, achievement yun. <laughs> De, joke lang. So yun, bibili na tayo ng gear oil at change oil. Be right back mga paps, mga ka-M three. So yun nga no mga ka-M three, nakabili na tayo ng pang change oil natin at ng pang gear oil. Um, itong gagamitin natin is ano, Shell Advance A X seven Scooter. Yan talaga yung ano, ginagamit ko lagi sa M three natin. Kasi ang smooth niya manakbo kahit naka three thousand kilometers ka na. Ang smooth pa rin ang takbo. Then, yung nabili natin gear oil is yung Shell Advance din. Actually, ngayon lang ako gagamit nito. So, try natin yung magiging performance niya. Pero sigurado naman ako magiging smooth yan. Ang mga nasa price range nito is two twenty to two fifty. Depende yan sa shop kung mahal o mura yung binibenta nilang ganyang oil. Ito naman, yung gear oil is seventy pesos. Alright, so ito naman yung mga tools na gagamitin natin. Simple lang.
Pasensya na mga paps dahil wala akong ano, socket wrench. Medyo ano pa lang, pa-practice practice pa lang ako. The joke. <laughs> Talagang ayoko lang ng socket wrench kasi ewan ko bakit ayun yung mas madaling gamitin, ayun yung ayaw ko. Ito yung gagamitin, gagamitin natin sa bolt ng drain plug ng ano, pang change oil sa baba. Yan. twelve millimeter wrench. Yan. Ito, ito yung gagamitin natin, yung bilog. twelve millimeters sukat niyan. Then, Y-tool. Gagamitin natin sa pang gear oil. Bolt ng gear oil. Ah, ang gagamitin nating sukat is ten millimeters. Yan. ten millimeters. Then, embudo. Yan, common na sa pang, ano yan, panglangis. Nilagyan ko siya ng hose para walang matitira katulad ng ganyan. Kasi nung una kong change oil, maraming natira. Then, ayun, yung pang sahod sa ano, lumang langis. So, paano mga ka-M three? Change oil na tayo. Unahin muna natin yung ano, gear oil. Dito siya naka, ano, dito siya nakalagay yung bolt ng ano, gear oil. Yung iba ginagawa, dito yata nagtatanggal ng ano, bolt para hindi na sila mahirapan tanggalin tong nasa ibaba. May palawit yan, yung palatandaan na tanggalan ng gear oil. Hindi ito mga paps ha, panggilid yan eh. Ito yung pang gear oil. Sukat niya ano, ten millimeters. Kaya gagamit tayo na ito. Gagamitin natin sukat yung ano, ten, ten millimeters. Tara, tirahin na natin yan. Millimeters. Pero ano, kailangan siyang kailangan. Ano haba? Yan, nakikita nyo mga ka-M three kung gaano kadumi yung gear oil. Medyo nangingitim na rin siya, kaya sakto lang yung pagpalit natin. Yung dap ipapalit ko na gear oil dito, Castrol pa din eh. Kaso walang available sila kuya, kaya ayan na lang. Yan. Diyan nyo makikita. Ayan yung pinakabutas niya. Yan.
Ano niya. So ngayon, ngayon, uh, lagay na natin yung gear oil niya. <clears throat> Excuse me. Yan. Diyan nyo siya ilalagay. <clears throat> Lagay na natin siya. <clears throat> Simple lang maglagay ng gear oil mga ka-M three. Ganyan lang. Yan. Ganyan lang kasimple mga ka-M three. Okay. Then, takpan na natin ulit. Ah. Yan. Okay. Ah, dito na tayo magche-change oil. Yan, naka-ready na ang ating Shell Advance A X seven scooter. At saka yan, naglagay na rin ako ng pangsalo sa lumang oil. Yan. Dito natin sa ilalim yan. Yan, dyan sa ilalim yung bolt na yan. Yan. Sukat niya is ano ulit twelve millimeters. So yun o mga ka-M three. Nakita nyo naman kung gaano kaitim yung langis natin. Ayan yung tinakbo niya after two thousand kilometers. Yan. Tapos yan, chinek ko yung ano niya. Yung dito masusukat kung nababawasan ba yung langis mo o hindi. Okay pa naman siya. So ngayon yan, naka-prepared na yung ano natin. Yung embudo na may hose. Lagay na natin si Shell Advance A X seven. Yan, start na natin. Start na natin siya.
Okay mga ka-M three, solid. Woo!
You're listening to Redneck.
Hey yo mga ka-M three. So yun nga no, dito na tayo sa kwarto ngayon. Papahinga na ako, nakaubad na naman, walang saplot na damit. So ayun, gusto ko lang sana magpasalamat ulit sa lahat ng na- nanood at tumapos ng vlog na to. Sana marami kayong natutunan kahit kaunting knowledge lamang. So yun no, marami pa akong dadating na videos, abangan nyo lang mga paps, mga ka-M three. Ah, like, comment, and subscribe syempre sa mga baguhan pa lang dyan, di ba? Marami pa tayong susunod na ano, a-upload na video. <clears throat> So yun nga no, palagi nyo tatandaan yung mga basic tips sa pag-change oil at gear oil. Yun lang mga paps, ride safe, peace out. Peace!